Ano na, gusto mo sirain teddy bear mo? Akin yan! Hera, pwede pahiram ng teddy bear mo?
Ayoko nga, kasi baka madumihan pa to kasi baho-baho mo pa. Ayoko nga, baka madumihan ng teddy bear ko kasi mabaho ka eh.
Sabi ka naman, hiram lang. Ano yan? Ginto yung teddy bear mo ba?
Bakit ba? Kasi malit to binili ng mami ko eh. Sa'yo nga maliit, diba?
Sige na, pahawak lang kahit kaunti lang oh. Sama ng teddy bear na mayaman.
Ayoko nga, baka gaya ng mama mo mabaho.
Kung pagsabihan ka na ng mama ko na mabaho, ako lang yung mabaho. Huwag mo siya pagsabihan.
Gusto ko naman eh.
Ano na, gusto mo sirain teddy bear mo? Akin yan!
Anak ko yun ah! Ano nangyayari? Oh, ano ba ginagawa sa anak ko? Ano ba na nangyayari? Ba't kayo nag-away?
Problema yung dalawa.
Kasi po, nanghiram lang po ako. Ang damot-damot niya, tapos sinabihan ka pa ng mabaho.
Oh! Ang damot-damot mo pala sa anak ko. Nanghihiram lang pala sa'yo eh.
Sabihan ka niya na mabaho.
Nino?
Yan po.
Yung kalaro mo?
Opo.
Grabe ka naman kung makapagsalita ka sa amin. Akala mo kung sino kang mayaman. Ang sama-sama naman ng ugali mo. Pareho ka ng nanay mo.
Anong pinagsasabi mo dyan? Mabaho mo.
Hindi naman ako magtaka na parehong-pareho yung ugali ng anak mo sa ugali mo. Sana naman turuan mo ng tamang asal yung anak mo at nang matuto. Eh, alamin mo nga yung kayamanan nyo at kagandahan nyo kung di naman kayo marunong rumispeto ng ibang tao, di ba? Turuan mo yan.
Anong pake mo? Anong pake mo? Ba't ba?
Ano naman ngayon? Sana turuan mo yung anak mo para hindi nagkakaganyan.
Tinuturuan ko naman siya.
Ano nga mami, baho dito? Da.
Ikaw, huwag kang makipaglaro doon sa mga mahirap ngayon.
Opo mama, hindi na ako maglaro doon. Baho nila eh.
Tandaan mo yun.
Opo.
Ah, magluluto pa ako ng paborito mong ulam.
Mama, magluto ka ng paborito ko na giniling.
Kaya anak, huwag mo silang gayahin ha. Yung inasal ng kaibigan mo kanina, huwag mong gayahin yon. Kasi hindi yun maganda tingnan. Kahit na mayaman sila, okay lang kahit mahirap tayo. Ano naman kung mahirap tayo, mahalaga nabubuhay tayo ng mabuting tao, di ba? Marunong tayo rumispeto ng ibang tao. Hindi kagaya nila, kung makatingin sa ibang tao, akala nila parang lupa, di ba? Kaya huwag mong gagayahin yon.
Nanay, hindi ko po yun gagayahin hanggang paglaki ko. Magiging mabait ako kahit mahirap ako. Ano naman gagawin ko na yun, hindi naman yun madadala sa langit eh. Tara na po.
Sige, tara na.